Okay.
Mga idol, magandang tanghali. Yan. Dahil di ako nakapa-spray kahapon, di natuloy. Ngayon magpapa-spray ulit. Magpapa-spray na ako, matutuloy na talaga. Yan. Naghakot na ako ng tubig dito sa taas ng kaingin ko. Yan. Nahihirapan yung rusko ko pero kailangan para ma-sprayan ng maayos ang ating palay, mga idol. Yan. Yan mga idol. Dito ako sa taas ng bundok ng aking palayan. Yan. Kailangan ma-sprayhan ng maayos yung palay dahil kung hindi ko hakutan ng tubig, wala, pagod yung mga nag-spray ko kasi napakataas yung kukuha ng tubig. Mga idol, magandang hapon. Yan. So mga idol, i-update ko kayo sa paghinog ng aking palay sa sunod na ngayong katapusan na buwan. Yan. I-update ko kayo. So ito, nagayoko pa lang mga idol yung palay. Bali, katatapos na nila magmuging. Yun, na nagkalaman na yung kanilang pasi. Yan. Tulad dito mga idol, oh. Ito may laman na ito. Yan. Pero dito, hinog na yan mga idol. Yan mga idol, maraming salamat. Huwag niyong kalimutang i-follow ako sa aking reels. Yan, at sa aking YouTube channel na Vens Vlog. Huwag niyong kalimutang i-subscribe mga idol. Yan. Lagi ko ang i-update sa aking palay kapag naghinog hanggang sa pag-ani, hanggang sa paghakot nito mga idol sa bahay. Yan. Dahil sa sipag at tiyaga natin, nabigyan tayo ng mga gandang bunga. So, may pagkakataon na mga idol na ganito. Patay ito mga idol, wala itong laman. Yan, tulad niyan. Ipa na ito. Yun na itong unang nagbunga na hindi nagkalaman yan, mga idol. Sige mga idol, maraming salamat at huwag niyong kalimutan i-subscribe ako sa aking YouTube channel at follow sa aking reels. Yan mga idol. Maraming salamat.